So meron tayo ditong gagawin. Pinapagawa ito. Dinala sa atin ngayon lang. Ito ay ceiling fan na pangalan ay Nova. So huminto ito, sabi ng may-ari, kaya alamin natin ang sira. So ayaw daw umandar. Tumigil. Tapos tinesting ko ito. Sinaksak natin pero ayaw umandar. Tapos tinester natin, no, kumuha tayo ng wire. Ayan. Plug. Pwede itong gawin. Nilagay ko yung tester sa continuity times 1. Tapos tinesting ko ito. Ayaw pumalo sa tester. So ibig sabihin ay mayroong diferensya, maaring linya or yung linya papuntang motor o yung motor na. Kaya alamin natin, kalasin natin. At para malaman natin kung motor nga ito ang sira nito. Kalasin natin. So pagkakalas nito, ganito. Para malaman din yun kung paano ang unang-unang kakalasin. So yan. Tapos, ito rin ay kakalasin. Ayan. Tapos itong tatlong ito na screw niya, kalasin din natin. So habang nagkakalas tayo, sana subscribe kayo sa channel namin para dumami naman ang subscriber namin. Bago pala kayo makasubscribe, makashare at makalike, kailangan nyong mag-login, gumawa ng account, mag-sign in sa YouTube. At mag-sign in kayo doon, saka kayo makakapag-subscribe. Pero libre naman ang pagsa-sign in, wala naman problema. At pwede rin kayong gumawa ng sarili nyong channel at mag-upload din kung gusto nyong i-upload. Pwede nyong i-private o public din yon. Pwede rin kayong gumawa ng ganito. So yan. Tapos, kakalasin natin itong dalawang tornilyo na ito. Yan, kakalasin natin itong dalawang tornilyo. So, kalasin natin itong tornilyong ito. Yan. Dalawa ito, magkabila. <clears throat> Ayan. Yung mahigpit. Ayan.
Tapos ito dito, meron pa rin kayong kakalasin para umiwalay siya sa ano. Ayan. So ganun pagkakalas nito. Ayan. So makita nyo, natanggal na siya. Ayan. Tapos tanggalin lang natin dito sa ano niya. Ayan. Okay, kung so mapapansin ninyo, mayroon na siyang tape dito. So maaaring ito ay nagkasira dito dati. Tapos may ginawa sila. So ganyan ang pagkakalas. So <clears throat> yung motor naman na kinalas natin ay dito natin siya kakalasin. Pero kailangan nating lagutin dito. Kailangan nating maglagot. Sige, tatanggalin muna namin itong tape tapos makita natin kung ano mayroon dito. Ayan, pinutol na natin ano dito. So dito. So pagkakalas nito, mayroong apat na screw dito. Ayan. Kalasin natin. Ayan. Apat na screw. <clears throat> Ganyan ang pagkakalas ng ceiling fan. Marami na rin ako nagawang ganito. Nova. Tatak na ceiling fan. Ayan. So tapos ito, ganunin lang ninyo. Ayan. So meron siyang ano dito. Ayan. Ayan. So lumabas na siya. So ito, hugutan, bago pala natin, meron pa pala dito dalawang ano, yung kumakapit dun sa likod, screw. <clears throat> Tanggalin din natin ito para mahugot natin sa cover. Manood lang kayo sa mga video ko, marami kayong matututuhan. Lahat panoorin niyo kasi magkaka-idea kayo kung ano ang sira ng mga electric fan at kung paano i-repair. Hindi kasi pwede na isa lang yung papanoorin ninyo. Dapat lahat mapanood ninyo. Like din ninyo, saka share mga kakilala ninyo. Pinakamahalaga, mag-subscribe kayo. So, <clears throat> kita natin. Ito yung motor niya.
Yan. So, ang wire nito, 3 wires lang ito. So, yung Nova na motor ng electric fan, tatlong wire lang. Yung ibang electric fan na ginagawa natin, 6 wires siya. Okay, so babalatan ko ito. Itignan natin, baka nandito ang problema. Kasi ginawa na ito dati. Balatan ko lang. Kung mapapansin ninyo, mayroon siya ditong ano, nung kinalas ko yung tape, may dugtong dito. Bukod sa pinutol ko rito, may dugtong dito. So, ibig sabihin, dito maaaring naputol. Kasi nung nahila ko ito, isang wire na nasa loob, habang nagtatanggal ako ng tape, nahila ito, nahugot. Eh, galing dito. <clears throat> So, ito ang problema yun, oh. Kita ninyo. So, nalagot siya. Yan, nalagot. Nasusunog yan. Yan ang karaniwang sira ng ceiling fan. Kasi yung kakaiikot ng kaikot niya, nababanat ito. So, ito dati, ginawa na, dinugtong. Tapos, naputol uli dito naman sa banda rito. So, maaari ito lang ang sira. <clears throat> Ngayon, tingnan natin kung may contact na ito. Testerin natin. Sa continuity, ano, times 1. Tapos, tignan natin kung lahat dapat ito may reaction, may palo dapat. May palo dapat ito. Tignan nyo. Kung mayroon itong palo, dapat. Ayan. So, lagay natin dito sa kabila. So, meron. Then, lagay natin dito sa naputol pang isa. Tatlo wire to eh. Yan, meron lahat. So, ibig sabihin, <clears throat> yun ang problema. Ayan oh, may palo lahat. So, kung itong tatlong ito kasi, wala. Walang palo siya. So, sira ang motor. Papalitan. Pero ito hindi papalitan. Dudugtungan lang natin itong wire na ito. Tapos ikakabit natin ulit dito sa wire niya. Color code naman siya. Pagpa-partner-partner na. Kaya gagawan ko ito ng wire na bago. Gasing haba nito. Dalawang to. Yung matibay-tibay na. Tapos idudugtong ko ulit doon. So, hanap muna ako ng wire. Ito yung wire na dugtong natin. Puti din para hindi na tayo mahirapan na mag kabit. Kung ano yung kulay, kakabit lang natin. Kaya puti din yung ano. Tapos dudugtong lang natin dito. Yan, pipilipitin natin. Maganda yung gagawin natin dugtong para hindi ano siya, maputol ulit. Okay.
Ayan. So, tapos tapean natin. Okay. Okay, yan. Tape na siya. Tapos tapean din natin yung ano niya hanggang dito. Para hindi magasgas. <clears throat> Ayan. So, yan. Tapean na natin. Okay, ganyan lang. Tapos ito mamaya, idudugtong natin itong tatlong ito. Doon sa ating pinutol dito. So, papasok uli natin ito. Bubuuin uli natin. So, ang pagbubuo, ganun din. No? So, ipapasok ninyo dito yung wire na inugot natin. Ayan. Tatlo. Tapos yan, papasok natin ito. Dito medyo ano yung paglalagay ng cover. Pag kailangan itapat natin kasi minsan hindi siya nakatapat. Ayan. Okay. So, ganyan. So, kailangan nakatapat doon, you know, sa tornilyo. Tapos si tornilyo, ano natin, i-screw natin tong likod. Ayan. So, para ano. So, nalagot lang siya doon, kuya.
Mm.
So, kinabit ko lang.
Yung ano, dugsong?
Oh.
Ah, pagka nagloloko eh.
So, yan, nalagay na natin yung tornilyo. Tapos itong isang cover niya, lagay din natin yung front cover. Ayan, so ganyan lang. Tapos, lagyan nyo ng, ilagay nyo yung ano niya, screw niya.
Oo.
Ito yung screw niya. Tatlo yan. Tulad nung pagkakalas natin, edi babalik din ninyo. Ayan. Panoorin niyo yung channel namin. Kasi pagka ganito, masira kayong mga appliances, lalo na yung electric fan, pag alam nyo, gawin nyo na. Gawin nyo muna. Pag hindi nyo nagawa, saka nyo ipagawa. Malay nyo, magawa ninyo kasi nanonood kayo sa ano namin.
Matsambahan na.
Channel namin. Kasi totoo itong ginagawa namin. Hindi kami nagagawa-gawa lang ng YouTube para mapanood. Yung iba nagagawa ng YouTube para mapanood lang, pero di naman nagagawa talaga. Yan, nalagyan natin ng kabitan. Okay. Ito na natin putulin. So, babalatan natin kasi dudugtong natin ito mamaya. Yan. <clears throat> So, ngayon, lagay natin dito. So, yung tapat ng wire niya, dun yun din itapat. Huwag dun sa kabila dahil magdudugtong kayo, di ba? Ayan o. Yan. Dito rin. Huwag doon. Mahaba yung wire na dudugtong ninyo. Tapos ilalagay niyo ito. Ang tornilyo niya. Dalawa ito magkabila. O, yan. Tapos yung isa, ito. Tapos higpitan ninyo. Ayan. Ayan. Kabila yan. O, ayan. Okay na. Tapos ito. So, ilalagay din ninyo ito.
Hindi naman siya, ano, <clears throat> pag umikot hindi alanganin.
Hindi naman. Kung alangan yan, magdudugtong tayo, di ba? O, dugtong natin yan. Tapos ilalagay natin ito. Ito nga ba yung tornilyo nito? Baka hindi ito. Hanapin natin yung tornilyo.
Kilala ka ba na?
Tornilyo. So ito, lagay natin yung ano niya rito. Counterclockwise yung ano dito, screw niya.
Baliktad.
Oo. Para hindi siya makalas kasi iikot ito eh. Tapos tignan natin kung magkakaproblema yung layo niya. E di magdudugtong tayo. Yan, tingnan nyo. Puti-puti. Kung ano yung kulay, ay di yun din yung inyong lalagay.
Yung gray-gray. Tignan natin kung hindi bitin. Kasi kung bitin, magdudugtong tayo. Papuputol kasi. Ayun. Pangalawa na itong na-repair. Ganito ang sira niya. Ayan. Okay, yan. So, titipan lang namin to. Tapos tetestingin natin. Okay. Titipan lang namin. Okay, nakita ninyo ito, ano? Natipan na namin. Kanina, sabi ko, titipan ko lang yung tatlong wire na pinagdugtong natin. Tapos, tinipan ko isa-isa. Tapos, namataypan ko isa-isa. Tinipan ko naman ng buo. Ayan. Para nakatago yung wire, para magandang tignan. Ngayon, testingin muna natin bago natin buuin kung iikot talaga siya. Kung yan ang naging problema. Ayan. So, testerin ko lang. <clears throat> So, dapat ito, ano siya? Palo siya. Ayan, tignan ninyo sa tester. Dapat palo siya pagka pinag-ano ko yung plug niya. Naglapat ko magkabila. Ayun, papansin nyo? So, pag ganyan, okay na. Kasi kanina, nung dinara rito, walang ganyan. Hindi siya napalo na ganyan. Ayan. Okay. Ngayon, subukan natin sa saksak sa outlet para kita natin kung iikot talaga siya. <clears throat> Bago natin buuin kasi baka hindi, di hanapan natin ng ibang sira pa. So, sasaksak ko na. Tingnan niyo. Kaya, pansin nyo, naikot na. <laughs> Yan lang ang sira. Oh. Pangkaraniwang sira yan. Pagka meron kayong ganyan, di libre na yan kung kayo makakagawa. Ha? Ayan. So, bubuuin na natin. Tapos testingin ulit natin. Sige. <clears throat> So, ito, kakabit na natin dahil nakita natin na umikot na siya. Kabit natin yung screen protector ng LC. Protector niya. Itong ganito niya. Ayan. Hindi. Subscribe kayo sa channel namin para dumami naman subscriber natin. Kaya matakot mag-subscribe. Kung wala pa kayong YouTube channel, YouTube account, eh, pwede kayong mag-sign in. Pag sign in ninyo, okay na, makakapag-subscribe na kayo, makakapag-like, makakapag-share. Pag naka-sign in kasi kayo sa YouTube, mas marami kayong mapapanood. Kasi yung mga hindi pa mapapanood sa pag hindi kayo naka-sign in, mapapanood nyo. Kaya mas maganda naka-sign in kayo. Ayan. Okay na. Tapos lagay natin yung LC. <clears throat> Tapat lang ninyo yung ano niya dun sa ano.
Ayan. Tapos ito. Lagay natin. Tamang higpit lang. Tapos lagay na natin itong ano niya. Tapos testingin ulit natin kung ayos talaga. Ayan. Okay. So testingin natin nang may kabit na ano kung may hangin. So saksak natin sa outlet. <clears throat> Tingnan ninyo. Okay, nakita ninyo, umiikot naman siya. So yan ang sira. Kaya pagka meron kayong ganitong electric fan, yun ang tingnan nyo muna. Pagka wala yun, saka nyo hanapan ng ibang sira. Subscribe kayo sa channel namin. Sana nakinabang uli kayo sa aming video ngayon. Nova ceiling fan ginawa natin. Simple lang, di ba? Kaya panoorin nyo lahat ng mga videos ko sa aking channel. This JessRepair TV. Share din ninyo sa mga kakilala ninyo. Okay.